Labis ang pag-ibig ni Ron kay Aura, kaya sa kabila ng pangyayaring buntis ito, anak ng lumayong katipan ay pinakasalan pa rin ng babae upang iligtas pa rin sa kahihiyan nito. Nagbalik si Noel, ang dating katipan. Nakita ni Ron ang pagsusumikap nitong makuhang muli si Aura. Naramdaman din niyang si Noel pa rin ang mahal ni Aura. Kailangang mawala siya sa landas ng dalawa upang maging maligaya si Aura kay Noel. Pinlano ni Ron ang pagpapakamatay alang-alang sa kaligayahan ni Aura. Ang mahinang ugong ng air conditioner ang sumalubong kina Aura at Noel nang buksan ng lalaki ang pinto ng silid. Naramdaman din nila ang lamig na bumalot sa buo nilang katawan. Bahagyang kinilig ang dalaga-dala marahil ng biglang pagbabago ng klima. Aura, nag-aalalang tanong ni Noel na nakita ang kinig sa katawan ng kasama. Nilamig akong bigla, mahinang sabi. Kinabig ng binata si Aura pahapit sa kanyang dibdib. Sumubsob ang dalaga. Aura, please, huwag kang mag-alala. Ginusto natin ito kapwa. Nagmamahalan tayo, di ba? Natural lamang ng bigyang laya ang pag-ibig natin sa isa't isa. Noel, natatakot kasi ako. Paano kung... Tumawa ng mahina si Noel. Pareho tayong nurse. More or less ay alam na natin kung paano umiwas sa disgrasya. Nang hindi pa tayo handang magpamilya. Hindi na naman tayo minor de edad, hindi ba? Kung hindi nga lamang sa napagkasunduan natin maging talagang handa tayo pakasal, gagawin ba natin ito? Hindi umimik si Aura. Totoo ang sinabi ng katipan. Dalawang taon na silang engaged. Nagkakilala sila ng binata nang kumuha sila kapwa ng board exam para maging lisensyadong nurse. Magkasabay sila sa sasakyan. Iisang direksyon ng kanilang inuuwian. Malayo lamang ng apat na block ang kina Noel. Nadaraanan ng kalye nina Aura. Aura, untag ng binata sa pananahimik nito sa pagkakahilig sa kanyang dibdib. Ayaw mo ba? Kung natatakot ka pa, pwede na tayong lumabas. Umiling siya, lalong isiniksik ang sarili sa katawan ng lalaki. Mahigpit naman siyang niyakap nito. May kumatok, marahang inilayo siya ni Noel. Inakay at iniupo sa gilid ng kama. Sandali lang ako, magbabayad muna ako, Aura. Muling nayakap ng dalaga ang sarili. Ramdam niya ang lakas ng pintig ng kanyang puso. Magkakahalong emosyon ang nasa kanya. Takot, guilt at pananabik. Sa buong dalawamput tatlong taon niya sa mundo ay si Noel lamang ang lalaking kanyang minahal. Una ring lalaking aangkin ng kanyang buong pagkababae. Narinig niya ang pagsasara ng pinto at ang mga yabag nitong pabalik. Umalis na. Yun lamang naisip niyang sabihin para mawala ang kanyang patuloy na panginginig na parang ginaw na ginaw. Solo na natin ang mundo, Aura. Gagawin natin hindi malilimutan ang sandali sa ating buhay ang buong panahon natin sa silid na ito. Magiging maligaya tayo, I promise. Saka hinalikan sa buhok at Yakap na dalaga. I love you, Aura. Madamdaming habol nito. Noel, I love you. Ang mga labing sabik ni Noel ay humalik sa noo ng katipan, sa mga mata, sa pisngi, sa ilong, at dumampi ng banayad sa mga labi. Ang bawat halik na iyon ay nagbibigay ng ligaya kay Aura. Pakiramdam niya inilulutang siya sa hangin, parang ang gaan-gaan ng kanyang pakiramdam. Noel, padaing na bulong. Mahal na mahal kita, Aura. Ganti ng binata at muling hinagkan sa bibig ang dalaga. Sa simula'y marahan, na unti-unting dumidiin, kasabay ng paglilikot ng kamay ng binata. Masuyong humahaplos sa likod nito, sa mga braso. Tangay na tangay na si Aura ng damdamin, nang ihiga siya ng katipan sa kamay, walang habol na hiningang nagpaubaya siya ng lahat-lahat dito. Nakalimutan ang paligid, ang alam lamang na itugunin ang pagmamahal ng bawat pagpapadama sa kanya ni Noel ng pag-ibig nito. Aura, napaligaya ba kita? Pagkaraan ng bugso ng damdamin ay tanong ng binata habang nakaunan sa kanyang kaliwang bisig si Aura. Mahal na mahal kita, Noel. Pahayag nito. Sumiksik sa katipan. Hindi ka nagsisisi sa pagsama rito sa akin? Tumingala si Aura. Ngumiti kay Noel. Pinagsisisihan ba ang kaligayahan? Masuyong halik sa mga labi ang sinagot ng binata sa dalaga. Mula sa Pasig ay naktaksi sila hanggang sa Cubao. Mula roon ay inihatid ni Noel ang katipan sa sakayan ng jeep. Isinakay si Aura pauwi sa Santa Mesa. Ayaw pahatid ng dalaga. Ayaw niyang maghinala pa ang kanyang mga magulang. Alam ng dalaga na ayaw kay Noel ng kanyang mama. Kapag tinatanong naman niya si Aling Dolor kung bakit, ang sinasagot nito'y kilala niya ang ama ng binata. Naging kaklase niya yon sa high school at noon pa man ay branded na itong mahilig sa babae. Ang anak ay laging nagmamana sa magulang, lalo na ang mga lalaki, laging nagmamana sa ama. Iyon ang madalas na sagot ni Aling Dolor sa anak. Iba si Noel, mama. Pagtatanggol niyang lagi. Nagmamahalan kami. Ipagkakait ba ninyo ang kaligayahan ko? Ikaw ang bahala. Pero kung dumating ang araw ay huwag mong sabihin hindi ako nagpaalala. Mabait siya, mama, at responsable. Magiging maligaya po ako sa kanya. Para pa rin lumalakad sa hangin ang dalaga pagbaba ng jeep sa malapit sa kanila. Parang nakapanikit na sa kanyang mukha ang saya, ang ngiti sa kanyang mga labi, na hindi rin napaalis kahit nakita ang kanyang mama na nakatayo sa labas ng gate. Madilim ang mukha. Yun lamang kasi ang Sabado na hindi siya nakauwi agad ng alauna dahil sumama nga siya kay Noel. Bakit ngayon ka lang? Alas singko na, saan ka nagpunta? Niyaya po ako ng ilang kaopisina na mamasyal sa Makati Commercial Center, saka sa S M. Pagsisinungaling niya, bakit hindi ka nagpaalam kanina bago ka pumasok? Galit pa rin si Aling Dolor. Biglaan po kasi ang pagyaya. Nahihiya po naman akong hindi sumama. Anong nabili mo?
Wala po. Wala pa kasi akong pera. Nasaan ang uniform mo? Iniwan ko na po sa locker ko, ma. Nakakahiya po namang nakaputi ako habang namamasyal kami. Sinong kasama mo, ikamo? Ang mga co-nurses ko po. Tatlong babae, dalawang male nurses at ako. Nagpauna ng mama sa pagpasok sa bahay. Kasunod si Aura. Andap ang dalaga. Sa tingin kasi niya sa mukha ng ina hindi ito naniniwala. Kailangang panindigan niya ang sinabi. Kahit anong mangyari hindi siya magsasabi ng totoo. Naparito kanina si Ron. Inihatid ang daddy mo. Babalik daw siya mamayang gabi. Dadalaw sa iyo. Magkatulad sila ng kanyang daddy. Kalahating araw lamang trabaho kung Sabado. Accountant sa isang construction firm si Mang Alfon. Mama, pagod ho ako. Gusto kong matulog ng maaga. Bukas po ay first shift ako. Aura, pumapanhik dito ng tao si Ron. Ayokong babastusin mo siya. Pag si Noel ang napaparito, tinatanggap ko siya ng mahusay. Nandidilat si Aling Dolor. Pamangkin ng boss ng dad mo si Ron. Hindi na kumibo si Aura. Nagtuloy na sa kanyang kwarto. Kailangan niyang harapin si Ron. Hindi bale, masaya naman siya. Nananatiling sariwa sa kanyang isip ang pagsasalo nila Noel sa pag-ibig. Nagpalit sa ng damit ang dalaga. Nanaog uli at nagtuloy sa kusina. Nagsisimula ng maghanda para sa pagluluto si Aling Dolor. Para sa kanilang hapunan. Tutulungan ko kayo, ma. Ano ba ang lulutuin natin? Walang lang at breaded pork chops. Gusto iyan ng daddy mo. Nasaan po ang daddy? Magkasama sila ni Chito. Nanonood ng sine. Kaalis lamang nang dumating ka. Talagang kasama ako. Eh hindi ka umuwi agad. Mahirap maiwan itong bahay ng walang tao. Alam mo naman kung gaano kadelikado ang panahon ngayon. Sabi ni Aling Dolor habang inilalabas ang mga gulay na iluluto mula sa ref. Ako na lang ang magpapanood sa inyo bukas, mama. Alas dos ay labas ko na. Sige nga, action movie naman ang panonoorin ng mag-ama. Gusto ko love story o kaya ay comedy. Kung gusto niyo isang love story at isang comedy ang papanoorin natin. Masigla talaga si Aura. Hindi, tama na ang isa. Baka ma-upset naman ang budget mo. Matagal pa ang payday. Nakatawa sa anak si Aling Dolor. Pagkakain ng hapunan ay kumain na silang mag-ina. Tiyak na gagabihin na si Mang Alfon at Chito. Hindi pa tapos maghugas ng mga plato ay dumating na si Ron. Aura, pagkatapos mo rin ayusin mo na ang sarili mo. Nariyan na si Ron. Biglang nakaramdam ng habag si Aura kay Ron. Teenager pa lamang ito'y kakilala niya dahil nga pamangkin ng boss ng kanyang daddy. Tuwing dumaraan siya sa office ng ama para magpadagdag ng allowance na hindi alam ng kanyang mama ay natitsyempohan naman niya si Ron na naroon. Noon pa'y alam na niyang crush na siya nito, kaya lang talagang hindi siguro niya tipo ito, kahit na mula sa mayamang angkan. Kung tutuusin, hindi na pogi si Ron kaysa kay Noel. Karinyoso ang dating nito. Palaging nakangiti. Lalaking lalaki ang dating. Ang mga iyon ang mga matang malamlam ay sapat na para gustuhin ng isang babae. Sabi nga ng daddy niya, sa office daw ay nagsuswan ng mga dalaga basta naroon si Ron, na nang makatapos ay kinatulong na ng kanyang tiyo sa management ng kumpanya.
Si Noel ay laging serious, kahawig ni Joel Torre, malambing palibhasa ay Ilonggo rin, at ewan niya bakit ang binata ang kanyang pinili pagkatapos timbang-timbangin ng dalawa sa kanyang puso. Ano ba, Aura? Kanina ka pa nakatanga riyan. Dali ka't nakakahiya kay Ron. Untag ng kanyang mama na nagbalik sa kusina ng mainip siguro sa paghihintay sa kanya. Hinagod lamang ng palad ang kanyang buhok, inayos ang damit na bahagyang nalukot at dumiretso na siya sa salas.